Hindi ba marunong mag-video?
Oo, hindi sila ano, marunong sa mga technical ng cellphone.
Di medyo mahirap din, ma'am, kasi ano yung kumbaga, anong province, ma'am?
Taga-province eh. Iloilo.
Ay, Ilonggo.
Mm.
Mahirap din kasi tulad ko, ano, yung araw-araw kasi dati panay kukuha ng panay gawa ko ng video, pero ngayon hindi na masyado gawa ng ano, sabi ko nga isang linggo, isa dalawa upload.
Mm.
Eh,
Tuloy-tuloy mo lang kuya kasi
mga kababayan, episode 102. Ayan, taga Cavite si ma'am.
hello.
Ayan. Anong pangalan mo, ma'am?
Pangalan ko po si Hannah.
Ayun. Shoutout mo po itong mga taga Cavite, ma'am.
Shout out sa mga taga Cavite, especially from Tanza, Cavite.
Ayan, mga... Ano apelyido niyo, ma'am?
Fabila.
Pabila?
Fabila.
Ah, Pabila family.
Yes.
Pabila family ng siya ng ano ng Tanza Cavite. Shoutout po sa inyo. Ayan si ma'am, siya ngayon ng ano episode 102. Hindi alam ni ma'am kung ano yung video namin. Siya po ay free ride ngayon. Wala po siyang bayad. <laughs> Oh, tingnan niyo po yung video natin, ma'am.
Ay, wow.
Free ride po yan. Sa Kitaxi Vlog lang po ang may free ride. Ayan, ma'am. Anong masasabi niyo dahil free ride na kayo?
Na-shock ako, kuya. <laughs>
<laughs> Opo, free ride po talaga yan. Tingnan niyo po yung ano natin, yung channel natin. Usually dapat Lunes, kukuha ko ng free ride, Martes. Kaso kahapon kasi talagang wala, hindi, kahit ano mang gawin ko, madalang yung pasahero.
Galing naman kuya. Bakit po nyo ginagawa yun? Ano po yung ano nyo?
Ang purpose? Ang purpose ko yung tulad ninyo.
Purpose nyo?
Mga nasa malayong lugar.
Ay, galing naman.
At hindi lang yung sa malayong lugar, yung mga kahit nasa ibang bansa, kung natitsimpo tayo sa, natitsimpo sa akin na sasakay kay ma'am, may tendency mabigyan ko sila ng free ride sa isang ride lang. Araw-araw kasi nagbibigay talaga akong free ride.
Mga ilang free ride ang binibigay mo kuya sa isang araw?
Isa lang.
Isa lang. Pag may napili lang kayo.
Every day, oo. Pag alas 12 kasi, wala akong makuhang libreng, mabibigyan ng libreng sakay. Pag ganito namang hapon na, Doon ako nagde-decide kung sino lang ang may gusto.
Galing. Nasaktuhan mo pa ako, kuya. Sakto, tagtipid ako.
<laughs> Ayan, papatay natin ma'am yung metro mo, ano? O, ayan.
Ang galing. Hindi ka ba lugi, kuya?
Para hindi naman kasi sabi nga, hindi naman natin kailangan pang tumakbo ng kung ano sa gobyerno.
Medyo na ano naman ako.
Pero as vlogger, gumawa na lang tayo ng ikabubuti ng mga kababayan natin, ma'am.
Wow, kuya.
Di ba?
Na-touch naman ako sa inyo.
Huwag tayong, marami kasi ako napapanood na sarili lang din naman nila yung pinaangat, hindi naman nagsishare doon sa mga kababayan natin.
Galing. Mm.
Total ito, isang araw lang naman, isang araw, isang pasahero libre sakay. Tulad nyo, pumayag kayo, kaya hindi nyo din siguro expect na libre sakay.
Ay, ganun.
Di ba?
Galing naman. Sana sumikat ka pa, kuya.
<laughs> Sana,
<laughs> Marami ka pang matulungan. Alam mo yon. Galing, galing. Nagagalingan ako sa ano.
pwede nyo pong i-shoutout yung asawa nyo po, yung kung may anak po kayo or ano, pwede natin i-ano dito, shoutout po.
Okay. So, shout out pala kay Reggie. Pauwi na ako.
Eh. <laughs>
Pasundo po. <laughs>
And kung nagulat kayo dahil 50 talaga yung flag down, sabi ko nga, ang may gawa ng 50 flag down na yan, hindi kami. Yung mga pasahero natin na nagtataka, marami na rin po tayong, maraming taxi dito na ano na 50 na rin yung flag down nila kasi hindi naman kami may gusto niyan.
Mm.
Di ba?
Mm.
Nagulat kayo no sa free ride no.
Oo.
<laughs>
Sobra. Pero parang na ano, kuya, kasi baka wala kang kikitain later.
Ano tal? Hindi. Ano to ma'am, bali episode 102 na. Kasi kung dinire-diretso ko, almost 150 na yan.
Mm.
Kaso may time kasi na talagang pag inupiran ko sa video, nahihiya, oo.
Okay. So, taxi vlog. Okay.
Mga nahihiya sila.
Tingnan natin yung viewers mo, kuya. Taxi vlog.
Pwede kayo mag-comment dyan, ma'am. Para next video, pwede kong i-shoutout kayo dyan.
Ayan, nakita ko na, kuya.
Di ba? At ito, kung sakali na makilala tayo dito, hindi lang natin ito gagawin dito sa taxi. Marami tayong bagay na pwedeng gawin.
Ay, ang dami mo ng viewers. Nag-view, view. Subscribe tayo.
Ayan mga kababayan, ang dala po natin na taxi eh, ano, yung El Pueblo Taxi 2492. Ayan. Ito yung pinalit natin dun sa luma. Yung 1193, iba na po yung may hawak nun. At itong hawak po natin ay binigyan tayo ng bagong unit ng ating operator.
Ah, dito kayo namamasukan talaga, ma'am, sa Makati.
Yes po, sa Makati.
Tapos hapon-hapon po, umuwi kayo?
Hybrid setup ako, 3 days on site, 2 days remote. So, pipili lang ako ng araw na mag-work ako on site.
Araw na uuwi kayo.
Mm.
Mm.
Pero pag nag-work talaga ako, kailangan ko bumiyahe talaga from Cavite to Makati.
<coughs> Pero medyo hassle din yung pauwi nyo kasi matraffic din pa Cavite.
Sobra po. Minsan, papasok pa lang, naabot ako ng 3 hours. Papasok pa lang yun ah.
Oo kasi, ang diferensya lang naman kasi yung papasok ng Maynila, medyo traffic sa umaga.
Traffic.
Tapos sa lahat na sagap, aabutin mo pala, ano ma'am?
Mm. Kaya minsan, wala, tiis-tiis.
Iyan din yung ginagawa ko kay ma'am. Tulad niyan, yung tulad ninyo mga biyahero, araw-araw dito. Minsan may time kasi na, halimbawa, ang binigay kong oras alas 12, para naman kung nandiyan ka sa building na yan, break time mo, bababa ka, tatawid ka ng kinailangan mo yung taxing, ano na, nagkataon sa akin ka sumakay, mabibigyan kita ng libre kasi alas 12 hanggang alauna ang free ride ko. Usually, kung babaybayin mo yung mga video ko, ma'am, marami dyan na yung mga kumain lang na nagkataon na akala nga nila nagjo-joke lang ako na free ride.
Wow, galing. Yan nga eh.
Buong akala nila wag ganun, nagjo-joke lang ako. Pero hindi, talagang totoo, legit po <laughs> yun.
Galing, galing.
Papasok tayo, ma'am, no?
Oo, papasok tayo kuya sa may terminal mismo. Thank you, kuya.
Nako, sa Cavite ate, hindi biro. Meron nga ako dyan tinulungan na may sakit siya. Usually, kailangan nila yung ano.
Mm.
Sinervisan ko, layo.
Galing naman.
Marami kaya, kasi magto 2 years na ako sa ganyang gawain. Na hindi natin kailangan na hingian pa ng malaking halaga yung mga pasahero natin dahil usually, sabi nila mataas ang gasolina pero hindi naman yun sapat para gawing dahilan natin sa mga kababayan natin na tulad po ninyo nagtatrabaho din naman.
Mm. I-upload mo to, kuya. I-share ko ah.
I-upload maya-maya lang po. Makikita nyo po yan, episode 102, mamaya siguro mga 1 hour before kasi may ilalagay lang ako dyan tapos makikita nyo na po yan.
Minsan nga yung nahihiya ko yung iba kasi ang gamit nilang cellphone, iPhone, tapos yung sa akin. <laughs>
Makakabili ka rin yan, kuya, in God's will.
Ayan. Ayan mga kababayan, episode 102 si ma'am, medyo malapit ang bumaba. Ito padilim na kami dahil sa ilalim po ito ng building. Ayan. Kaya medyo dumilim na dahil ayan si ma'am.
Ah,
Para makita nyo pa rin. Siya ngayon ang nabigyan ng free ride ni Kuya. Anong araw ngayon, ma'am?
swerte ko.
Miyerkules, ma'am, na?
<laughs> Oo po.
Okay.
Wednesday.
Araw-araw natin itong gagawin. Sana wag next video natin, yung mga opera ni Kuya, sana wag nyo kung tatanggihan dahil pagkakataon nyo po maka-avail ng free ride sa taxi. <laughs> Oh.
Galing, kuya, ang galing ng ano mo. Galing ng...
Ayan, message na lang kayo, ma'am, bago kayo bumaba dahil dito na po kayo.
Opo.
Ingat kayo, ma'am, pag uwi, ma'am, ha?
Thank you, kuya, ha. Very much appreciated.
Okay.
Grabe, ang galing niyo po. Mabait po kayo. Bigyan pa po kayo ni Lord ng malakas na pangangatawan.
Ingat kayo, ingat, ma'am.
Alright.
Ayan.
Kuya, ingat ka.
Okay, maraming maraming salamat, ma'am.
Thank you. Thank you, kuya.
Ingat kayo, okay.
Bye-bye.
Sige. Ayan mga kababayan, bumaba na si ma'am, pauwi po daw siya ng Cavite, Tanza. Ngayon medyo madilim tayo mga kababayan dahil andito tayo ngayon sa ilalim ng building sa One Ayala. Mga kababayan, siguro bukas, araw ng Huwebes, ay sana maging bahagi din kayo ng libreng sakay ni Kuya. At huwag mahihiya dahil talagang legit po tayo sa pagbibigay ng libreng sakay. Yan lang mga kababayan, maraming maraming salamat at palambing na lang po si Kuya na sana pa-share naman po ng video ni Kuya nang medyo kumalat po yung libreng sakay natin dito sa Maynila, dito sa taxi. Ayan, kung pipili, palambing na din si Kuya, pa subscribe na lang din dahil nag-ipon pa ho tayo ngayon na subscriber dahil bago pa lang ho tayo, no? Ayan, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta kay Kuya Taxi Vlog at ito ay episode 102. Ayan. Sa mga OFW, kung saan man kayo ngayon, shout out po kayo at ingat, ingat po kayo lahat. Bye-bye sa inyong lahat.